What's up mga adventurer? Welcome sa ating Let's Play. So ngayong araw guys, maglalaro tayo ng I Am Cat. Yan. Yan na guys, simulan na natin. Ngayong araw guys, no? Ayun na nga, Tagalogin mo lang yon. Isa tayong pusa. Gaano tayo guys? Kunwari isa tayong pusa. Ayun na nga guys. Meron tayong kalmot. Yung palang yata na-unlock natin guys, kalmot. Sikat na nga pala to guys, no? Sa mga... Ano ba yun? Ang ingay mo. Hey newbie, are you new to the neighborhood? If you want to join our cat gang, you have to prove your worth. Wow! Ala, di ko nabasa lahat. Ang bilis-bilis nyo naman magdesisyon sa buhay nyo. Tinanggal nyo agad. Ayan na, si Lola. Lola. Ala, hindi tayo pinansin guys. Hindi tayo pinansin. Game. Lakad tayo guys, no? Uy, mga daga. Hindi ko pa ito nalalaro guys, ngayon lang, no? Pagpasensya nyo na kung may mga alam kayo na hindi ko alam. Basta tayo ngayon ay isa tayong pusa. Uy, pupo. Ano to damputin? Ayun, pwede damputin <laughs> guys. Pwede damputin. Bigay natin kay nanay. Lola. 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 Bato natin, <laughs> bato natin guys. <laughs> Ah, wala, gagi, tinapakan niya. Hello. Kinawayan niya tayo guys. Napakabait ni Lola. Oh, may mission pala tayo guys. Ayun lang. Ayusin ko lang yung mukha ko. <laughs> Baliktad. Yan. Okay, mission natin. Curiosity. Get to the second floor of the house. Oh, game, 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 game. Ano yun? Ano tayo hagdan? Yun, may hagdan guys. Raketin natin. Tapos daw, ano ba daw? Ah, wala pa. Di ba tapos?
Yan. Mission complete. There is the second floor of the house. Claim. Game, game, game. Ano pa daw? Hit 10 malls in 45 seconds. Saan naman yan? Oh, ano yung mga pula-pula kaya yan? Tingnan natin guys yung mga pula-pula. Ay, sa ano nga pala ito nalalaro guys, no? Sa cellphone, no? Nakita niyo to. Ito ang control sa cellphone to guys. Mga control-control. Kung gusto niyo siyang laruin, nasa top 10 siya ng Play Store. Pinaka-download, most downloaded ngayon as of today. Ngayong 2025 ng Marso. At ano bang gagawin natin dito? Ano ba to? No ads. Alam yan, wala tayong pakialam dyan. Tayo ay tatalon. Uy. Mahirap maglaro guys pag ano. Nilalaro ko siya sa computer, no? Pero sa ano to guys, nilalaro sa cellphone talaga. Kaya medyo hirap ako sa controls. Oink. Ang kulit niya eh, no? Parang ano siya, free to play na may free world. Yung gusto mong laruin, ay gusto mong laruin, gusto mong gawin, magagawa mo, no? Damputin yung mga bagay, galing, nakakatawa. Lola guys, kalmutin natin. Natin guys. Oh. Baseball bat. Ayoko niyan, baseball bat. Ala, ala. Ano yan sa'yo, Lola? Gagi guys, kumagay ang ambulansya. Lola! Dinampot natin si Lola. Ano nangyari sa'yo, Lola? Lola, lagay natin siya dito sa sopa guys. Yan na. Ala, napatay niyo si Lola guys. Pinatay niyo si Lola guys. Tingnan niyo. Kawawa naman si Lola. Ay, tulog siya guys. Tulog lang pala siya. Hayaan natin siya matulog. Lagyan natin siya ng pupo. <laughs> Okay. Asa ba yun nakuha yung pupo? Saan na yun? Saan na yun? Ayun, yun, yun, yun. <laughs> Nagagi.
<laughs> Lola. Ay, gagi, nakapo na ulit siya. Ay. Pero ang kulit guys, no? Ay tayo. Di mo na pala kailangan tumalon, no? Lalakad ka lang, pusa ka nang aangat. Uy, nanonood dyan ng mga pusa, guys. Anto siya sa pusa. Ah, dito naman ako. Mabatoy natin siya ng pupo. Okay, <laughs> hindi tinamaan. Bobo. Sapa, sapa. Popo. Game, game, game. Mas masaya ito laruin kung hindi ganito yung controls. Na kung sa cellphone ako naglalaro. Pero dahil sa inyo guys, para sa inyo. No? Para sa inyo itong ginagawa natin, nilalaro natin siya sa PC, no? Mouse lang yung gamit kong pa-control. Lakad sa katong mga ano, kalmo, tapon. <laughs> Di man lang siya na bother. Kalmatin nga natin siya guys. Try natin kalmatin. Ayaw. Wala nang ay. Ah. Pag pinatungan natin siya guys, natutumba si Lola. Kalmatin natin siya sa mukha. Pwede siya damputin. <laughs> Pwede siya itapon. Pero walang reaction siya sa kalmot. Okay, bayan na natin si Lola guys. Hanapin natin tong mission. Mall Lover. Try natin gumawa ng mission guys. Pagpasensya nyo na, no? Ayun! Game, game, game. Ano to? Ads? Wala, pinalo tayo guys. <laughs> Ginawa. Gumanti si Lola. Ano na mangyayari niyan? Wala, yun lang. Wala namang consequences. Turn on the dance channel. Oh, game. Paglaruan daw natin yung TV guys. Game, game, game. Ano ba yun banda? Ayun. Yan natin kung makakapag-overtake tayo dito. Ay, ayaw, ayaw. Dapat doon talaga sa harap. Kung gusto nyo laruin to guys, no? Libre lang to sa Play Store, no? Kaya paulit-ulit na ako. Ayun na nga, no? Open natin yung TV. Okay. Pusa. Turn on the dance channel. Lipat natin ang channel guys.
Mission complete. Yun lang yun, yun lang yun. Very easy. Ay, ay, ay. Puro pusa lang talaga. Next. Mission, drop 5 books from the shelf on the floor, no? Sabi, no? Pasakitin natin ang ulo ni Lola. Saan na yun? Saan na yun? Saan ba yung bookshelf? Parang nakita ko yun sa taas. Taas nga ba? Tingnan natin guys. Mag-explore tayo. Yun! Ano lang daw? Itapon daw, no? Yun lang naman pala eh. Madali lang yan. Ok. Ito pa. Ok. Uy! Mission complete! Game, game. Next, next. Hit 10 malls in 45 seconds. Ayan na naman yung 10 mall kung saan tayo ano, tinadyakan ni Lola. Yan na guys, no? And let's play natin. Maghanap tayo ng mga laro para sa inyo. Mga libreng laro. To. Paano daw siya laruin? Ayaw. Kasi, <laughs> tinurn off ko nga pala yung ating wifi. Kasi bakit? Ang daming ads. So, pwede nyo siyang laruin offline. Kaya nyo lang to, no? Open nyo siya, tapos tanggalin nyo yung kanyang wifi. At wala nang ads, guys. Ah, tuwan-tuwa si nanay. Ano ba nagawa ko na naman? Uy! <laughs> Pinatay natin si nanay, guys. Tumba. Patay. Ah, sorry po. Sorry, nanay. Ulitin natin yung libro. Wala, ayaw na mapulot ng... Ayun na. Pinatay natin si nanay, guys. Ano ba kasi? Ba't niyo kasi binato? Sorry, nanay. Trabaho lang. Pok.
<laughs> Game, game, game. Maghanap ulit tayo ng ano. Hindi mo kasi ako pinapakain na eh. Alaga. <laughs> Takbo. Ah! Papaluin na naman tayo ni Nanay Kate. Tayo kasi, oh, talaga. Ayan na. Ayan na nga. Abol. Abol. Ah, bawal siya sa second floor. Ah. Palit mo na ya. Ah. Galit pa ba ito sa atin? Hindi na yata. Hindi na yata galit si nanay, guys. Kaya na tayo na ulit maglibot. Game, no? Ito ko akitin to kasi pag pusa. Alam ko inakit to pag pusa eh. Kaso, hindi natin magagawa ngayon guys kasi ganito yung controls natin. Ganyan-ganyan. Uy. Spider-Man. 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 And I got it. Oy, oy, oy. Spider-Man. Yun talaga. Oh, di ba? Umakit tayo ng walang talon-talon. Baka doon kaya din natin, guys. Spider-Man. Spider-Man. Na, saan na tayo? Ala, nalaglag. Spider-Man. Spider... Yeah! Balloon. Putokin natin yan, no? Pak, red flag. Red flag ka. Ano naman to? Tapon. Eh, tapon natin lahat, guys. Mag-ano tayo? Mag-acting tayo ng talagang pusa. Pok. Pok. Yan si nanay. Batuin natin. Gawa natin, guys, no? Pok. Oh. <laughs> Ba't napunta ron? Batuin natin lobo. Hindi abot. Sapa, sapa, sapa. Para, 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 para. Pa. Hook. Wala, ang tibay ng lobo ang putik. Di man lang gumalaw. Kalat natin yung mga box. Oh, ano na naman yan? May ads na naman. Wala. Inap ko yung internet. Ako ng ads. Try natin tumalon dun, guys. 1, 2. Feeling ko hindi ko kaya. Ay, dito kaya. Dito tayo. Pero try pa rin natin. Pag nalaglag tayo, dito tayo mag-Spider-Man sa pader, guys, no?
Ay, sabi ko na. Yun. Ito na yung lobo na yun guys. Putokin natin. So, pwede ka palang magmala Spider-Man sa pader. At putokin natin itong lobo. Pok. Lamputin natin yan. Di abot. Ay, yun, pwede. Uy, may peace. May peace. Kainin natin. Kainin natin yung peace. Ay, bawal. Pok. Ang taas mo naman, bro. Ang taas mo naman. Kaya kaya yan, Spider Cat. Ayun na nga. Yung. Talon, putok. Yeah! Next, ang daming lobo pala. Ba't ba natin kasi pinuputok yun? Ayoko na nga. Hirap naman pala yung lobo na yan. Ano yun? Saging, umiilaw yung saging, guys. Ayoko niyan, ayoko niyan. Fall asleep. Uy! Tulog tayo, guys. Tulog tayo. Alam ko yung mga pusa mahilig matulog maghapon. Yung tinatawa-tawa mo dyan, nanay. Tawa-tawa ka dyan, nay. Kulit ni nanay, no? Wala pa rin tayong pagkain. <laughs> Tinamaan ka pa nun, nay. Nako, patay na naman si nanay, guys. Babatay na naman tayo na ano yan. Nang papaluin tayo ng walis tambo. Hala, gagi. <laughs> Takbo, guys. Ah! Takbo! Ano, boy ka pa? Galit ka pa ba? Hindi na, nakangiti na siya, guys. Hindi na siya galit. Op, ano pa ba? Tingnan natin yung ibang mission, guys. Wala, yun lang yung mission. Itong mall lang, kaso ano eh. Para malaro siya, kailangan ng ads. Ayun o. Alam ko ito yun eh. Whack-a-mole. Whack-a-mole. Pero okay na yun, no? Kasi naman may bayad yung laro. Mas gusto ko yung ganito, yung ano na lang, ads-ads na lang. Para walang bayad yung laro. Napakaganda kasing laro to, guys. Oh.
Magandang laro siya. Parang GTA siya na ano, na low-key.
I'm
Nay. Fuck. Ala yun? Peace. Peace. Bigyan natin kay nanay guys. Noy! Noy! Kain ka peace. Noy, kain ka peace, nay. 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 Si nanay na naman yung dampot natin, guys. Nay, nay. Pok. Kain ka peace. Bawal kunin yung ano. Tara, higa na lang natin si nanay, guys. Yan. Ito matulog na. Ba't ba siya natutulog dyan? Yan. Ito na nga. Ano? Okay na, nay. Komportable ka na. Okay, ayos guys. Mission success. Kaya na nga guys, no? Kung gusto niyo ito laruin, galit ka ba, nay? <laughs> Hindi, hindi, hindi guys. Now, kung gusto niyo siya laruin, sa Play Store lang guys. Libre siya, no? Ida-download nyo. Kaso, kala ko papaluin tayo ni nanay. Kaso yun na nga, dahil libre siya, syempre kailangan kumita nung gumawa ng laro. Kaya marami siyang ads. At tip ko sa inyo, i-off nyo na lang yung wifi para hindi kayo, para walang ads. Pero sa ngayon, no, shout out muna tayo bago tayo magtapos guys. Sabi yung mga shout out natin. So, alam ko sa YouTube meron tayo sa shout out guys. Ayaw. Wala palang internet. <laughs> Lagyan natin internet guys. Kayo kasi ba nyo kasi tinatanggal yung internet? Ayaw nyo ba kumita yung creator? Yan, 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 yan. Yan. Alam ko may mga nag-comment sa ating video. No? Comment kayo guys para ating babasahin yan. Ayun no, apat na. Apat na yung nag, ano, yung nag Chrome or Google. Ang alin? <laughs> <laughs> Kulit eh, no? Ayusin ko lang yung mukha ko, guys. Ito pa nga pala yung <laughs> ito nga pala yung video natin doon sa ano, yung gameplay natin sa I Am Security. Napakaganda nun guys, no? Panoorin nyo. At ito yung nasa YouTube nating YouTube channel natin. May nag-comment na tatlo guys, no? Shoutout po Security T3K. Shoutout po sa inyo. At Rodel Villar. Oh, grabe guys, tropa ko yung magulang nito. Oh, kalaro ko ng golf. <laughs> De joke lang, mayaman siguro to si Rodel Villar guys, no? Shoutout po boss Rodel Villar. No? Pa-shoutout po, yun lang sabi niya po. Ako po si Romel. Ah, Romel. Hindi Rodel. Okay po. Sir or Boss Romel. Romel, no? Shoutout po sa inyo. Yun lang sabi niya guys. At itong Security Tech, Chrome or Google. Ewan ko sa'yo. <laughs> Hindi ko alam. Ano ba yung tinatanong mo? Chrome o Google? Kung tinatanong mo po kung saan po natin to na-download, sa Play Store lang po, I Am Security, libreng libre. Saka yung hapunan, libre po. Saka itong I Am Cat, no? Lahat po ng nilalaro natin, libre para po sa inyo. At nilalaro ko po siya sa PC. Pinapahirapan ko yung aking sarili para makita nyo po, no? Kung paano siya laruin at kung gaano siya kaganda. At may nag-comment pa ba guys? Tingnan natin, no, bago magtapos para ma-highlight yung ating mga manonood, no? No? Jonas Diary, ma'am, shoutout po, no? Sarap naman, Lods. Ay, ito nga pala yung video natin doon sa ano guys, no? Kainan nila kay yung malaking ulo ng pork. Sarap naman, Lods. Okay, dikit na ako at pasukli na lang din. Thanks, no? Pasukli saan? <laughs> So ano yung mga pinagko-comment ng ating <laughs> manonood guys. Pero tingin ko ibig sabihin nito, ano, gusto niya magpa-subscribe, no? Sige po, isa-subscribe po natin kayo mamaya. At River Papa GW2EY, shoutout po sa inyo sir, ma'am. Hello idol, bagong kaibigan po. Yun talaga guys. Meron tayong bagong kaibigan. Shoutout po sa inyo. Welcome po sa ating channel. Maraming salamat po at naging kaibigan natin kayo, no? At tignan natin kung meron pang ibang comments guys, no? Grabe yung views natin dito sa ano, no? Sa security. I Am Security. In-hold up natin yung mga pumasok sa club.
Kinuha na natin ng mga gamit, no? Kasi na ano ko lang yon na nagulat lang ako, pwede palang <laughs> gawin yun. Pinagbebenta ko yung mga gamit nila. So dito sa TikTok guys, tignan natin kung may comment.
What's up mga
Kung may mute. Huwag natin mute. Hanapin na lang natin kung may comment. Walang comment. Wala, wala, wala. So, ay, may dalawa. No one. Ay, nagpalit na si pangalan siya. Palit na siya ng pangalan. Pero nabasa na natin comments yan, no? Sa FB na lang, bago tayo magtapos guys, shoutout natin yung mga nagko-comment. Ma'am Maris. Ay, may conflict sa schedule ko. Oo nga guys, no? Sayang din nakasama si Ma'am Maris sa atin. Doon sa may, ano, sa may resort, no? Pero okay lang na video naman natin para makita ni Ma'am Maris kung gaano kaganda doon guys, no?
What's up mga
Bagal lang net natin. Ayan na, Jeff Chu, Insan, yan ka na naman. Shoutout sa'yo. Relax, yun talaga. July Bungalon Santos, yun. Happy, belated happy birthday, Mama. I love you. Yun talaga guys. No? Ano, sino ni Mama? Dolphin lang. Next video. Wala na. Ay, hindi sa atin yan guys. Hindi natin video yan.
Nandito tayo ngayon.
No, walang comment na. Wala pang comment siya guys. Comment kayo para ating babasahin guys. So sa birthday ni Mama. B. Bungalon, shoutout po. Alam ko ano to eh. Tita, happy birthday daw po kay Mama. No? Maraming salamat po sa inyong pag-comment. Love Love Ronquillo, yun talaga. Happiest birthday, ate. Shoutout po sa inyo, Ate Love Love Ronquillo, no? Ingat po kayo dyan sa Middle East, no? Wow. Grabe guys, yung manonood natin, grabe. Galing pa iba't ibang parte ng mundo. Princess Joy Lee, happy birthday te. Yun talaga. Salamat po. Shoutout po sa inyo, Princess Joy Lee. Alam ko meron din yan vlog siya guys, no? Puntahan nyo na lang yung page niya kung gusto niyo manood at Mie De Leon, no? Shoutout po sa inyo, tita. Maraming salamat po sa pagbate. Ate na, ay, hindi na <laughs> hindi sa atin yan. At dito guys, no, sa Unlibo page. Alam ko nabasa na natin to, pero may mga ihahabol ako guys.
Naghahanap ka ba?
Habol lang natin yung ano, yung mga hindi ko nabasa ang comment. Yan, tulad niyan, Ilocano G Miranda Ching, no? Shout out sa'yo, very nice, no? Maraming salamat sa iyong pag-comment. Meron pa ba? Kasi nagko-comment sila guys doon sa ating ano, dito sa ating Facebook, hindi doon sa page, kaya hindi ko napapansin.
Ayun na nga ito, tulad nito ni Tita Cynthia Bungalon, no? So cute. Maraming salamat po sa inyong pagsuporta, Tita. Maraming salamat po sa inyong pagko-comment, no, Auntie, no? At yun lang alam ko, yun na lang, no? Marishi. Ayun na nga, no, ayun, no, tinag ni Ma'am si Boss Lucas para sa ating mga let's play, no? At mayroon pa ba? Wala na yata. Yun na nga guys, no? At doon na nagtatapos ang ating let's play guys. Okay lang yan guys, no? Huwag kayo mag-alala. Marami pang mga susunod na let's play. See you next week guys, no? Hanggang sa susunod nating let's play. Pero sa ngayon, yun lang muna. Maraming salamat. Paalam!